Ayan, inani na. Kaya lang mababa, 28 ang kilo.
Muntik mo naman pala atin ini ay magagalit na yun.
Eh, ang tumabi sa akin. Sabihin mo ika, na doon sa gumilid sa gilid doon, doon sa magbunot, huwag dyan.
Ito yung mga malalaki.
Yung nilapitan ko, puntahan mo na ya, ika,
Para sa storage sana to, kaya lang naubusan ako ng lalagyan.
eh, nilapitan ko. Doon ka kako magbunot sa gawi doon. Kami rito, kako.
Ni-reserve na, no? Naka-reserve na sa iba.
Hindi ah, ika eh.
Yan.
Pag sa malalaki ika, parte-parte tayo, ika niya.
Bibenta na lahat yan ng mga magsasaka kasi babayad sa utang. Ang gupit. Kalalaki yun, oh. <laughs> Kala mo lahat sample.
Swerte nga to eh, sabi ko.
Oh, kainam din.
Swerte yan. Ako tuwan-tuwa nga ako, lalaki.
Konti na lang siguro hahabulin namin dyan.
Sa amin, Ate Maria, ba't may libre na?
Lalaki. Oo. <laughs> Kainam ano. Kaya, mas lalo pang kikita yung mga
Ay, hindi naman kami, Ate Maria, papayag na parehas yung hati, Ate Maria.
<clears throat> magi-storage na mga rich. Ha?
Papayag ako na parehas.
At saka si Tagong.
Ganun talaga yun.
Hindi ah. Ba't parehas yung hati? Hindi naman siya nanumulusong dyan. Hindi naman siya nagpapayok, nagdadamo.
Eh, kasi, ang ano talaga, paghatian, hatian. Ganun.